Hello mga mare, walang nagtatanong pero ito nga at day 4 na nga nung asong bigla na lang napadpad sa harap ng bahay namin. Sa totoo lang mga mare ko ay malungkot nga itong araw na ito. At hindi hindi ko rin talaga naasahan na ganito nga ang mararamdaman ko kay Eli. At sa araw nga din na ito mga mare ko ay parang si Eli ay malungkot din.
Din.
Nakatanggap na nga kasi kami ng email galing nga sa shelter na kailangan nga dalhin daw dun si Eli. Hindi ko rin talaga maintindihan mga mare ko, basta ang alam ko lang ay pagkabasa ko nun ay naiyak na lang talaga ako.
Hindi.
Parang pakiramdam ko na agad ay ang bigat-bigat sa loob na dalhin si Eli sa shelter. Ay, shit, mga mare ko, ito na nga aaminin ko na nga sa inyo, ay kahit naman lokalit ang Mareng Cc ay iyakin, nakakaasar. So ayan din mga mare ko, para mas maintindihan nyo, pwede nyo i-screenshot yan para ayun nga, mas maunawaan nyo.
Tara.
At alam nyo naman na ang boss nga ay isang pulis. Alam nyo dito at kami ni boss, hindi sa amin uso yung, for example ako, nag-overspeeding ako, nabigyan ako ng ticket, tas sasabihin ko lang na, oy, asawa ako ni ganito, ganyan.
As.
It's big, big no sa amin yun. Kasi in the first place, ako yung asawa ng pulis, ay dapat mas alam ko yung mga ganitong bagay na dapat hindi ko yun ginawa. Tapos ako, babaliin ko yung batas ng ganun lang dahil asawa lang ako ng pulis. Parang sino ka ba naman? In short, I should know better. Pero dito nga sa case ni Eli, mga mare ko, ay hindi ko na alam kung ano-ano na din ang naisip ko.
Ter. You know the person that worked there.
I cannot bend the law, honey.
Or maybe that was your friend or someone else's friend.
It's not my <laughs> honey. That's how it works.
Honey.
I cannot bend the law. I am not above the law.
I don't want him to sleep there though.
Ay apo, Diyos ko mga mare ko, ang Mareng Cc nyo nga ay inilalaban talaga kay boss na baka nga kakilala niya yung tao dun sa shelter ay pakiusapan na lang kako na pwede ba dito muna siya sa amin. Pero ayun nga mga mare ko, kahit nga masakit sa aking damdamin ay kailangan ko talagang ihatid si Eli doon. Kaya ito nga at bumaba na nga ako para bisitahin ko na nga si Eli.
Hala, Eli, nalulungkot naman ako. Sana pwede na dito ka muna sleep habang wina-wait natin if may ako kukuha sa'yo o wala. Pero sana wala. I love you, Eli. I love you. No. I love you so much. I don't know if we need to take you out there. I don't want to bring you there. I just want you here. You know that, right? But if they take you for a while, you behave there, okay? You behave there, okay? Hmm? Yep.
I love you. I love you so much, Eli. Love you so much, Eli. I love you. I know. I know. Okay, let me get your food. Let me get your food. Oops. Oh. Ayaw kita ibigay dun eh. I don't want you to be there. I just want you here. Did you know that? Yes, here. Here, this is your home, okay? This is your home now. I'll be sad. Okay?
Wala naman akong no choice, mga mare, kaya nga talagang kailangan ko nga dalhin ito sa shelter. At ito nga gising din ni Eli nito, eh nag-aalala nga din ako sa kanya kasi ayan, kumakati-kati na naman nga yung kanyang tenga. At grabe nga this time, mga mare ko, kasi ayan nga oh, nagsusumiksik na nga din siya sa akin para nga makamot lang ng mabuti. At ayan nga din, mga mare ko, oh, dinududot nga niya yung tenga niya nga sa sahig. Pagkatapos ayan sa pader din, ganun din ang ginagawa niya para makamot. Ay awang-awa nga ako dito kay Eli, ano nga kaya ka kung pagmamahal ang naibigay sa kanya ng kanyang dating owner. Wala siyang tag, wala siyang chip, hindi rin siya neuter, mga mare ko. May mga sugat-sugat, hindi malinis ang tenga at pati nga daw ang ngipin. Iyak na nga din ako ng iyak, mga mare ko, at parang nga mapakalma na nga lang ako. Sabi nga ni boss ay isipin ko na nga lang daw na mas mapapabuti muna si Eli sa shelter. Dahil kung ganun nga daw ay maipapaliwanag nga ang proseso kung paano nga mapupunta sa amin ang batang ito. At syempre kung nandun din si Eli ay maibibigay nga sa kanya yung gamot na kailangan nga ng kanyang tenga. At syempre bibigyan nga nila ng libreng check-up dun si Eli dahil sila ang mag-aalaga muna dito. Pero itong araw nga na ito, na-realize ko talaga na grabe, mahal na mahal ko na nga pala talaga itong si Eli. Bago nga kami umalis, ayan nga, oh, naglambingan pa nga yung dalawa dito. At sa loob nga ng 4 na araw dito ni Eli sa amin ay talagang kabait-bait niya, kaya nga sabi ko ibibigyan ko na nga siya ng treat. Pero kita niyo, oh, tinanggihan nga niya kasi nga kating-kati siya, mga mare ko, sa tenga niya, talagang nakakaawa na nga. Kaya ito at nagmadali na nga din kami para nga kay Eli, ayan nakakalong nga siya sa akin. Eli, ito nga yung road trip natin na talagang malungkot na malungkot ako. Pero ang Eli nga ay huling-huli nga ang kiliti ko. O ayan nga, oh, nagpapakit para hindi nga daw ako malungkot. Pamaya-maya nga ay nag-aaya nga siya at pupunta nga daw siya kay boss. At bog, sinayaan na nga din namin siya, mga mare ko. At ang Eli nga ay chill na chill lang. O ano nga kaya ang nasa isip ng batang ito, no? At ito nga mga mare ko, nandito na nga kami sa shelter. Ay, sinasabi ko sa inyo mga mare ko, ang Mareng Cc ay lungkot na lungkot dito. Ay, shoot tamis mga mare ko, ay kahit nga itong nagbo-voice over ako ay naiiyak ako. Diyos ko. Pero ayun nga, wala namang no choice. Ay naipaliwanag na nga sa amin kung paano ba ang magiging proseso. Bali, kailangan magstay dito ni Eli ng 5 days. Ay si Mareng Cc, oo, iyak pa mo. Sa loob nga ng 5 araw ni Eli dito, kapag ka nga walang nag-claim sa kanya, ay sa amin na siya mapupunta. Eli, ayan nga, oh, nagpirma na nga ako ng adoption paper mo. Sa lahat nga na nakasubaybay ng story nga namin ni Eli, ay maraming maraming salamat sa inyo mga mare ko. Ay hindi ko man ma-replyan ng lahat, ay talagang nagbabasa ako at na-appreciate ko kayong lahat. Sa lahat ng nagdarasal na sana nga ay sa amin mapunta si Eli, maraming maraming salamat at talagang ayan din ang dasal ko ngayon mga mare ko. I-update ko kayo mga mare ko, pero sana talaga Lord, ibigay mo na sa akin si Eli. Thank you for watching mga mare ko. See you guys in our next one.